Bawal dito pumasok.
Ah, opo. Palalabas na po ako.
Masumbal ito.
Opo.
Property ng pasumbal ito.
Ah, okay po. Sensya na po.
Kala ko may paparangkado sa daan mo sa kabila.
Opo. Sige po, tatay. Pasensya na po. Bawal pala daw din eh. Let's go. Bottom out na fort. <laughs> Kainis. Saan kaya tayo dadalhin ng lagusang aray? Yeah, boy. <laughs> Doon, hanggang doon. Saan kaya? Okay, chill lang. May daan din doon eh. Tingnan natin. Saan oh, rats. Hup. Ayos din ang ating sealant ah. Sarap ng ride na ari. Parang pinaka-okay na ride na nakita ko. Wala, may mga aso na naman. May mga aso. Ay, hindi pala kambing. Okay. Tay! Tay! May daan dito? Dire-diretso? Tatay! May daan po dito palabas?
Wala na. Dito na yan, dito na yan.
Ah, pero pwede hong umikot? Magbike lang?
Wala.
Hindi, magbabike lang po. Okay lang?
Bumalik ka na lang dyan.
Okay po. Bumalik na lang daw. At least may bago tayong makikita ng trail. May mga ano, yung gilingan. Hanggang baba ng ating fort. Kalungkot eh. Tao po. Hi, tita. Pwede po magbike dito? Bawal? Private property to. Ah, okay po. Sige. O, di katis nga ngayon na natin napuntahan. Lalo daw. Sarap ng hangin din eh. Oh, sarap. Saan kaya to?
Ate! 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 Yung daan po sa kanan, dito po. Ah, ilog? Pwede puntahan yung ilog? Ah, okay po. Dead end din. Dead, sarado. Okay, dito na lang ako lalabas. Eh, si tatay. Sabi niya umikot na lang daw ako. Ah, pwede dito sa... Ah, ganun. Magandang araw po. Nagbabike lang po.
Ay, bakit nakapasok ko diyan diyan ay ano? Bawal dito pumasok.
Ah, opo. Ah, lalabas na po ako.
Masumbal ito.
Ah, po.
Property ng pasumbal ito.
Ah, okay po. Sensya na po.
Kala ko, may paparangkado sa daan mo sa kabila.
Opo. Sige po, tatay. Pasensya na po. Bawal pala daw din eh. Pasumbal daw. Ganda sana. Ay, maganda yung magpaahon ako dun sa ano, T R four. Babae din sa Sampaloc. Ba, ayos ang ating sealant. Nailaban na din sa X C. Uh, pasumbal. Private property pala rin. Hindi na ako nagbawas ng hangin.
Saan kaya tayo? Mamalados. Eh, eh, oh, pababa. Saka na. Kasama na ating port. Din eh. Pamalados. Din eh tayo. Hanap tayo ng butas din eh. Para mabilis makauwi.